Ayan, welcome ulit guys sa ating video sa araw na to. Ay dito tayo ngayon sa may Pasig, uh, Bridgetown. Uh, sumali tayo ngayon sa Powerloop six. Ayan. Salihan natin ang Powerloop six. Kunti lang kaming participant ngayon, approximate one hundred participants, one hundred plus. Ayan, yung mga makasama natin. So ayan, ready na ulit tayo. Malapit nang mag-take off. Ang ginawa natin para uh, kasi wala akong lagayan, nakalabas lang lahat kasi baka ulanin tayo. Raincoat, baon, tubig at saka Gatorade, pampa anti-dehydrate. Mm, ganyan yung bala natin. Mamaya wala na yan. <laughs> Yan, para ready. Set up tayo ng mapa. Ayan.
Baguhan eh. Hindi namin alam daan.
<laughs> Hindi naman maano, mahirap eh kasi marami naman kasabayan. Baka pag doon mag kasi maiwanan niyo ako eh kaya hindi <laughs> hindi <laughs> oh.
Oo, pagkatong naroon sa daan.
<laughs> eleven hours walang hintuan to.
Sali pala si Sir.
Oh. <laughs> Na. Ayan na. Yan mga vlogger. Tayo feeling vlogger lang. <laughs> Town. <laughs> Yan, ano na sila. Whew, kinakabahan ako ah. <laughs> It's my turn! Thank you!
Ilaw, ilaw, ilaw!
Grabe talaga traffic dito. Ah! Dapat nag-service road na lang pala ako. Mas matindi pala traffic dito. Ay, Antipolo pa lang. Ayan guys, ten twenty-nine. Time check natin. Nasa may bandang uh, Cavinti, Luisiana Road po tayo ngayon. Approaching uh, Luisiana, Quezon. Wala akong alam dito na may gasolinahan. My God, one bar na lang. Saan kaya makakahanap ng gasolinahan dito? Sana mayroon dun sa may unahan. Sobrang dilim. May mga roadworks pa dito oh. Ah, ano, mga landslide. Ah, ah, Villa Rosary. Pa tayo nagpapagas. Hindi ko alam kung saan naabutin to. May reserve naman tayo kaya okay lang. Pero mas mainam sana um, meron tayong makitang uh, gasolinahan para uh, na natin gagamitin ang ating auxiliary tank. Blink blink na yung ano natin gasolina. Ayan, wala na, empty na. Saan kaya gasolinahan dito? Ay, sarado. Sarado. Boss, pwede magtanong? May gasolinahan pang iba dito na bukas? Ah, meron din sa dulo. Ah, sige. Ah, puntang ano eh, Tayab, ano? Punta akong Bicol eh.
Ay, kasabay mo yung marami kanina.
Ah, oh, oh, nauna na. Oh, nauna na. <laughs> Oh, endurance, sige.
Ilan pa kayong motor noon, boss?
Mahigit isang daan eh. Endurance yun eh.
Ay, endurance ba yun?
Oo.
Kaya pala ang bibilis.
Oo.
Akala ko mga grupo lang na pupunta dun sa ano.
Mga endurance yun, kaya ganun. Doon sa may pagliko, banda. Ah, sige. Salamat.
Saan sa Bicol?
Ha?
Saan sa Bicol?
Sa may Albay. Albay pa.
Ah, layo pala.
Legazpi.
Kaya pala ang bibilis.
Legazpi.
Ah, sige. Sige ba, salamat. Time check, eleven twenty-one. Dito tayo ngayon sa Pagbilao, Quezon pa lang. May mga uh, eight, nine, ten, eleven, almost three hours and a half na tayo nagta-travel. Malayo na sila eh. Yung iba nasa Tagkawayan na, grabe. Lalakas pala talaga. Kanina pa daw eh, sabi ng nadaanan ko dun sa gasoline station. Oh, may dumaan kanina oh. Kaya pala ang bibilis daw talaga. Sa endurance, akala niya rides lang. Continue tayo. Update na lang po ulit mamaya. Ah, time check. eleven thirty-seven. Andito tayo ngayon sa Bitukang Manok, Atimonan. Approaching pa lang, paakyat. Ang tarik-tarik. Waiting sila pagbaba sa go signal. Time check, it's five thirty-six in the morning. Meron pa tayong uh, twenty-six kilometer para marating natin ang uh, unang photo ops. Dito tayo ngayon sa may uh, Camalig, Albay. Yan, nakikita, nasisilip na natin si uh, Mount Mayon, si Magayon. Nagpalgas lang tayo saglit tapos diretso na tayo doon sa photo ops. Sa Legazpi po tayo, Legazpi, Albay. Okay, update tayo mamaya. Uh, ang lamig na dito. Morning, morning na guys. Malamig na dito. You know. Ay, ito yung nakaklik kanina.
Ito talaga yung kailangan anuhin. Daming release ng train. Uy, hulog. Ah, sixteen kilometer pa. Doon na tayo magpapahinga ng at least uh, ten minutes. Wala akong pahinga na matagal. Pinakapahinga ko lang yung pagas. Walay. Walay. Uy. Ay, ito yung lumbog na bangka.
Andito tayo ngayon sa Second Photo Ops, Cagraray Eco Energy Park. Ayan.
Kargado yung isa eh. Yung Aerox, kargado yun eh. <laughs> Hirap sabayan yun. Yung nakasabayan ko yung ano, ah, yung four hundred c c. Hindi siya nag-expressway eh.
Naka sa inyo. <laughs> Boss, mana ko. Salamat ha. Ganda ng lugar. Grabe oh. Tarik. Ayan guys, gas up muna tayo dito sa Caltex, Tabaco City. Ayan, L C C Tabaco. Ikita niyo yung kulay blue na yan. Malapit na tayong lumiko dito sa may uh, kabilang kanto. I love Tabaco.
Konting silip dito sa Tabaco City kasi minsan lang tayo makapunta dito. Madalian pa. Skyline. Mayon Skyline. Ayan na. On the way na po tayo sa Skyline. Ano? Uy, si girly pala ito. Ayun oh.
Welcome, sir.
Thank you. <laughs> Ah.
Number sixty-seven, zero four,
zero four, opo.
eight twenty-seven.
Picture, picture.
R one fifty. Underbone, sir?
Apo.
Carb.
Skyline. Dito tayo ngayon sa skyline ng Mayon. Mayon Skyline. Ganda ng overlooking dito guys. Ayan. Ngayon naman guys, dito tayo sa Camarines Sur. Kaka-entry lang natin ng Camarines Sur. Maganda-ganda daan dito. Uh, medyo asphalt na siya. As, hindi siya masyadong lubak. Maraming bumabangking. Ayan. Makita mo naman yung mapa oh. Sigsag talaga yung mapa dito. Yan oh. Ang ganda pa ng kalikasan nila dito. Gilid sila ng dagat. Wow! Wow! <laughs> Yun oh. Kay ganda ng dagat. Wow! Ang ganda ng view.
Serum. Ayan guys, bigo tayong makatapos sa Powerloop six at ginabi na tayo. Uh, nagka-problema tayo after uh, six uh, last checkpoint. Last checkpoint okay pa, after nun pauwi na, nagka-problema. Kaya sabay-sabay na lang kaming umuwi nitong uh, dalawa kong kasama, di rin sila nakatapos. Although kahit naka big bike sila, sabay-sabay na lang daw kami uwi. Lagi naman akong iniwan. <laughs> Okay, right guys. Good night. Ang importante sa bahay ang finish line. Kahit di mo sasabayan kita.